Welcome back mga idol sa ating YouTube channel.
So hunting video po tayo.
Isang napakaliwalas na araw po para sa ating lahat.
So
maganda yung tiyempo ngayon, maganda yung araw ngayon, kaya So magbaka sakali tayo.
subukan natin maghunting.
So at the same time, makapagpapawis tayo bundok na naman yung aakyatin natin guys.
exercise, kasi
So sa mga bago pa lang dyan sa ating YouTube channel, always click the subscribe button, likewise the notification bell para ikay updated kung sakaling gusto mo o nagustuhan mo yung video natin sa araw na to.
At sa mga walang
sawang taga-suporta natin dyan, shoutout po sa inyong lahat. Sana po masamahan niyo ako hanggang matapos natin ang ating content sa araw na to. At para sa mga bashers po natin dyan na walang sawang nanonood din, so tulad ng parati kong sinasabi sa inyo guys, good vibes lang po tayo.
uh,
Maraming maraming salamat din po sa inyo sa inyong walang sawang panonood. Kung okay lang po sa inyo, sana'y masamahan niyo ako hanggang matapos natin ang ating content sa araw na to. So God bless po sa ating lahat. Pulutin natin yung unang tira natin na alimukon. Ito siya oh. So wala tayong kuha ng side shot natin o side cam natin. Masyadong mabilis yung pangyayari guys. Di natin na-on kaagad yung side cam natin. Di natin na-on. Bigla kasing pagdating nito guys. So yun, wala tayong kuha ng ating side cam. Okay. So nakaisa pa lang tayo guys. Medyo tinanghali kasi tayo ng dating dito sa ating hunting ground. So abang-abang pa tayo hanggang mamaya. So doon natin tinira guys. So, doon tayo pumisto. Ang hirap yung pinagbagsakan niya guys. Mataas ito guys oh.
Tara, kunin natin. Ano ang gagawin natin dito na? Pupulot. Ito ang hirap guys kapag bangin yung binagsakan. So wala tayong magagawa kundi pulutin. So ito yung pangalawang patama natin. So mabuti hindi natin nakalimutang i-on yung side cam natin. Kanina yung unang patama natin, hindi natin na-on yung side cam natin kasi biglaan yung pagdating niya guys. So eto na, saan na bumagsak? Ayun. So bali dito natin tinira. Tapos ito, dito siya bumagsak. Yan, ito yung pangalawa. Yan o. Ang taas yung kinaroroonan natin kanina kaya nahirapan tayong bumaba dito na pulutin. So mukhang uulan guys. Medyo malayo pa naman yung lalakarin natin pauwi. So di bale, nagdala tayo ng plastic bag para paglagyan natin ng cellphone natin. Mahirap na kapag mabasa, hindi siya waterproof. Hindi tayo naka-iPhone. Ito, ang hirap akyatin. Yeah. Ayos. Uh. Okay, so nakadalawa na tayo. So, abang-abang pa tayo saglit. Tara. Punta tayo ulit dyan sa bandang itaas. Lipat tayo ng pwesto. So yan, nakadalawa pa lang tayo. Sana madagdagan pa natin. Ay, shit.
Di pa natin naasinta, lumipad na kaagad. So pati alimukon, ang ilap na guys. So napansin kasi tayo. So lipat tayo ng ibang pwesto. Sana malagdagan pa natin. Sayang kanina guys. Yung pangatlo sanang tira natin, hindi pa natin nasinta, lumipad na kaagad. So napansin kasi tayong gumalaw guys. So yun, napakailap din ang alimukon. So tara, lipat tayo ng ibang pwesto. Nakaw, kumikidlat, kumukulog. Tapos dito sa kabila, umaaraw naman. So mukhang tagilid tayo dito. Hindi na tayo makapunta dyan sa bandang itaas. Baka siguradong babagsak na yung ulan dito. Uwi na tayo siguro. So yun, nakadalawa lang tayo guys. Talagang mahirap maghunting ngayon. So hindi po ngayon yung hunting season talaga ng alimukon. So nagbaka sakali lang tayo, sinubukan lang natin guys. So uwi na tayo guys. Grabe, ang lakas ng kidlat. So mataas pa naman yung bundok na kinaroroonan natin guys. So, uwi na tayo. Mahirap na. Lalakas pa ng kidlat. So ayan. So nakadalawa lang tayo guys. So yun guys, talagang nakadalawa lang tayo. Dalawang alimukon lang, tatlo sana, pero hindi natin nasinta kaagad yung pangatlo sana. So okay lang. At least nakapasyal na naman tayo dito sa bundok. Kahit papano, pinawisan tayo. Nakapag-exercise tayo. So next time na naman, susubukan natin ulit. Napakaganda talaga ng pakiramdam guys kapag parati mong nakikita yung kagandahan ng kalikasan. So nakakatanggal ng stress, hindi mo alintana yung pagod. Maski matarik man yung bundok na akyatin, okay lang. So yun, yung naging content natin sa araw na to. Uwi na tayo. So sa mga nanatili sa ating YouTube channel, thanks po sa inyong lahat sa walang sawang suporta. God bless po. Bye-bye.